Hi po! Ngayon magluluto ako ng pakpak ng manok or Korean chicken wings. So dalawang version to ang gagawin ko siya, guys, kasi medyo marami yung pakpak na nabili ko. So ang unang pakpak, ako siyang ika-cut yung ganyan siya ka-style. So naisipan kong magluto ng Korean chicken wing dahil sa kapanood-panood ko ng Korean sa Netflix, charis. So ayan guys, nahiwa ko na yan siya. So ako lang hatiin yung pakpak ng manok. So ayan yung nahati, and then ito yung buo ang pakpak na hindi ko hinati. Then ako muna na siyang hugasan ba, guys. Hugasan ko maayo ang pakpak ng manok. So pagkatapos ko nang hinugasan, ayan na guys, nilagay ko na sa isang lagayan para i-marinate ko siya buong gabi. Para hindi langsa ang akong manok, syempre lagyan ko ng lemon. Tapos, depende sa inyong lemon or kalamansi ang ilagay nyo. Tapos, pamintang buo, pamintang durog pala, dili buo. Tapos, asin, paprika powder, tapos Maggi. And then, pagkatapos sa Maggi guys, garlic powder. So, depende na sa inyo kung anong mga ingredients ang ilagay nyo pampalasa. Nasa inyo na yan desisyon. And then, pagkatapos, ayan guys, gimasa-masa na ako og maayo, pero naghugas ako bago ko siya gimasa-masa ha. I-transfer ko naman sa ibang Tupperware kay i-overnight na ako ang manok, i-marinate ba overnight. So lami ni siya pag overnight jud ang manok guys, kay manunuot jud ang mga lamas nga gibutang nako para kinabukasan pagprito, lami-lami kaayo ang lasa sa manok. So ayan, gihapid-hapid na ako para pantay-pantay. Tapos nilagay ko yung sauce kasi sayang. And then ayan na guys, lahat yung nagawa kong chicken wings. Unya ako na siyang ibutang sa ref ng buong gabi. Mas maganda guys, buong gabi o magdamag bang ilagay sa ref ang chicken wings para lami siya kaayo. And then ayan, pagkatapos ng buong gabi niyang tulog sa ref na malamig, So, ilabas ko na siya para lutuon. So, ayan guys. Then, tapos, mayroon akong dalawang malaking metal. So, maglagay na ako na dyan ng mga pangpa-crispy sa chicken wings. So, ang una kong nilagay ay cornstarch, harina, at saka itong crispy fry. Kay para lami, may lasa niya. Ako na siyang gi mix mix para magsama-sama gyud, halo-halo pa, magsama gyud silang tatlo. Sa isang bowl, sa isang lagayang metal, naglagay ako ng harina. Tapos, nilagyan ko ng cold water. Kailangan guys, cold jud nga tubig, babugnaw na tubig para mulapot jud ang harina. Gidahan-dahan ko lang siya para ba ma-make sure na ako nga dili gyud lapsaw. Tama lang ba ang pagkalapot niya. So, ayan na siya guys. Ako na siyang gi halo-halo or gi-mix-mix para kani ang way buo-buo ba ang harina. Unya pagkatapos, gilagay na nako ang manok. Tapos, ang panduha, ayan. So, ganyan lang siya guys. Paulit-ulit lang ang gawin para hanggang matapos. So, konti na lang siya guys. Lahat na malagyan. Tapos, ayan, nagkamay na talaga ako, charis. So, kailangan, bago kayo humawak sa food, kailangan naghugas kayo ng kamay. So, ayan guys. Talagang gilagyan ko lahat para crunchy gyud ang akong Korean chicken wings. So, habang ako ay nag-prepare sa akong mga manok, ay sa akong mga kani ang lulutuin, syempre guys, ako nag-ready na ako ng kawali na naay mantika para pagkatapos mainit na mainit na yung mantika, pwede ko nang ilagay yung chicken. So sakto yun talaga siya, guys. Pagkatapos na ako mag-coating or maglagay ba og mga kanang pampa-crispy sa pakpak ng manok, tingnan nyo naman. Mainit na gyud ang mantika. Tapos guys, ako na siyang hanguon sa kainitan. Ako silang tanggalin para dalawang beses ko siyang i-prito, guys. I-deep fry ng dalawang beses. So ito yung una. Ayan, yung una. Tingnan nyo naman. And then pagkatapos, tanggalin ko lang yung mga naiwan-iwan para hindi pait dahil masusunog yan pag hindi tanggalin. So lahat yan, iluluto ko muna ng fair, unang kaniang prito, unang deep fry. So ito na yung guys, pangalawang fry. So tingnan nyo, pag dalawahin talaga siyang i-deep fry o piprito, talagang crunchy. So yan yung gawin nyo, painitin ulit yung mantika. And then ito yung next na naman. So ako na naman siyang tanggalin sa kahirapan. Tapos ako na naman siyang iprito. Ganyan lang guys, paulit-ulit na lang ang gawin nyo. So habang natapos ko na lahat giprito, ngayon gagawa na ako ng spicy Korean sauce sa akong Korean chicken wings. So ayan guys, butter. And then tapos ng butter, garlic. So hintayin ko lang maluto kunti yung garlic. And then ayan, naglagay na ako ng ketchup, sweet chili sauce kasi gusto ko medyo maanghang-anghang, honey, my love to honey para medyo tamis-tamis at anghang na maghalo. Tapos naglagay ako kunting Maggi para may nanam. So, depende na yan sa inyo kung gaano ka spicy ang gusto nyo. So, naglagay ulit ako ng sweet chili spicy and itong chili spicy. So, halo-haloin lang. Depende, sabi ko sa inyo, depende yan sa spicy na gusto nyo. So, okay na yan, guys. Ang lasa is perfect. Tama na. So, ako na na siyang ibutang sa akong chicken wings na gi prito. Tapos, haluin lang para ba malagyan lahat yung ibang pakpak ng manok. So, ayan na guys. Yan yung kalahating pakpak ng manok na pinirito ko lang, crunchy. Tapos, ito naman yung parang Korean chicken wings. Na tama lang yung spicy niya, guys. Tapos, naglagay ako konting, syempre, design-design. Diba, ang Korean, mayroon silang sesame seeds na nilagay. So, ayan po ang aking Korean chicken wing at saka yung crispy chicken wings. So, salamat po sa panonood.